Hi everyone! Nandito ako ngayon sa Sibalom, Antique. Nakahanap kami ng napakagandang place kung saan maghang out sa gabi at gusto mag-chill-chill lang. Well, watch my video kay itutour ko kayo dito. Before that, don't forget to like and share my YouTube channel. Hi guys! Isa ka rin ba sa bakasyonista? Na kagaya ko na matagal nang hindi nakauwi dito sa Sibalom? Well, kung gusto nyo mag-chill-chill at mag-relax sa gabi, punta lang kayo dito sa Sulong. Ang daming makakainan dito. Napakaganda ng ambience at very relaxing. Kasama ko nga pala dito ang aking best friend na si Inday Marites at saka si Ni Prudencia. Dito kami pumunta sa place na ito kasi sabi ng aking friend masarap daw ang kanilang pagkain. Tingnan nyo naman, aesthetic ang dating. Anyway, nag-order dito yung aking friend ng unlimited samgyupsal. And then after eating time, doon kami nag-overnight ng aking mother sa kanilang house. Good morning! Breakfast time! Look at this! Ang sasarap!
Kami
Iba talaga pag sa probinsya, fresh fish and vegetables.
Start today. <laughs> Hindi na ako magkain ka rice. No rice today. No sugar. Only vegetables. Like this, oh. Like this. Oh, huh?
<laughs> No, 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 no.
After one month, Bing, I will tell you.
You will, you will lose uh, ten pounds.
I will lose my gallstone after one month.
Yeah.
Yes, because of you. <laughs> Hi! Hello, vlog.
After ng breakfast, check muna tayo ng aking investments. Kung magkano na nga ba ang shares of stocks ng aming company. By the way, isa din pala akong investor co-owner ng isang international company based in Barcelona, Spain. Ang product ng company ay twenty-four karat investment gold bar. Noong twenty twenty-one, naglabas sila ng shares of stocks na kung sino ang gustong magiging co-owner. And then, dahil sa innovation, mayroon na rin sariling crypto ang company. So, magpa-public blockchain na rin ito. Anyway, sa gustong matuto about sa crypto, just message me in my F B account. Tandaan nyo, si Bitcoin noong two thousand nineteen, nag-start lang siya sa fifty pesos. Alam nyo ba kung magkano na ang price ni Bitcoin today? three point five to four point five million na ang isa. So kung gusto mo matutunan ang blockchain technology, Message me ay tuturuan kita kung paano mag-invest dito. Anyway, tingnan nyo naman ang bahay ng aking best friend. Ang ganda. Very relaxing. Sobrang tahimik po dito. Dito lang rin yan sa Sibalom, Antique. Best friend ko yan since high school. Anyway, thank you so much, Inday. See you next time.